Pepep, bago magsimula ang video, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Let's go!
Let's go!
Oo nga pala, magsuswimming nga pala ako. Ah, saan kaya maganda? Ay, oo nga pala, may bago palang resort dito. Eh, hindi ko nga alam kung saan daan yun eh. Pero, sige, bahala na. Eh, sana maganda yung resort na pupuntahan ko. Init-init pa naman ang panahon, no? Summer na summer ngayon dito sa Brookhaven. Kaya maganda lang na mag-swimming na ako ngayong araw. Lalo na yung kaibigan ko, eh, gusto niya din mag-swimming. Kaso nga lang, ayun, pumunta pala ng Boracay, kaya di nakasama sa akin. Gusto ko pa naman pumunta rin ng Boracay. Tayo, ito na nga yata itong resort na to.
Mare!
Ay, ito na yata.
Ano ba yun?
Um, hello po, excuse me po.
Ano po yan?
Ito po, ay, wait lang ba? Swimming pool for girls. Hayaan ko na. Ah, dito po ba yung resort?
Apo, for girls nga lang po.
Ah, um,
Ay, sige, boy ka naman po. Pwede na po yun.
ah, um, sige po.
Ililista ko na po.
Sige po, lista niyo na po. Wow, ganda. Eh, pero parang pambabae, parang nahiya ako. Saan po dito pwede mag-B S?
Um, ito po. Dito po, oh. Sa ganito. Dito po, oh.
Ah, saan po?
Dito po.
Ah, dito po.
Dito.
Sige po.
Gusto mo nyo po samahan kayo mag-game.
Ay, sige, wag na po, wag na po.
Sayang. Sayang.
Weird naman dito. Oo, pwede na to. Iangas talaga ang damit ko. Maliligo na ako. Uy, ang daming pagkain, no? Eh, kasi diabetes yan, diabetes. Swimming na lang ako. One, two, lang.
Uy, Mare, samahan na natin sa maligo. Sige, Mari. Mari.
Uy. Ay.
Nanonood po kayo?
Uh,
Kuya, gusto niyo po matulog na po kayo sa taas?
ah, hindi po muna kasi sarap pa pumaligo eh.
Sige na po, magsasarado na, magsasarado na po kami.
Sige po. Ang bilis ba? Di pa ako nakakapagligo ng maayos.
Hindi po po kayo kumakain?
Ah, sige po, di po kasi ako mahilig sa matatamis eh. Huwag niyo po sabihin, sasamahan niyo po po ako dito sa Sierra. Kaya ko na po to. Ganda ng pajama ko. Sa Christmas pa to, pero ginamit ko na ngayon. Grabe. Saan kaya ako matutulog? Dito na nga lang. Tulog na ako, guys. Ay, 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 ay. Bakit po kayo nakatingin?
Wala po. Wala po.
Sige po, weird naman.
Po, po.
Pshhh! Ay, ay, ay. Nagising nga. Nasaan ako? Walan niyo ako dito.
Ayaw Sa amin ka na.
Sa amin ka na. Pag meron sa amin pumunta lalaki at hindi na rin nakatakas ito.
Ay! Hey! Min.
Yung iba kasi pangit at pinapayagan kasi nitong katabi ko.
Ang pangit.
Kaya pinapatayin na lang namin.
Pero pag pogi, alam mo na.
Eh, eh. Eh, pangit po ako, di ba? Pangit ako. Pangit ako na. Ah, ah.
Tanggalin mo yung maskara.
Um, <laughs> ayoko po. Puno makatakas dito.
Oh, sa'yo na to.
Ayoko po niyan. Sabing diabetes nga yan eh.
Huwag mo na ilalag, dapat lagyan mo ng lason para makatulog.
Ay, narinig ko pinagbubulungan na to.
Um, okay.
Nasa taas na sila. Ay, chance na ako. Ay, ay.
Tanggalin mo. Oh.
Ayoko po talaga. Sabi mo.
Pag di mo yung kinain, papatayin ka namin.
Uh, uh,
Oh.
uh, ano ba yun?
Kainin mo na din to.
Dami naman.
Sakto malaki yung tinapay mo.
Uh, <laughs> nakakatakot naman talaga dito. Parang, nags, parang nagsisisi ako na pumunta ako dito ah. Ay, ano gagawin ko kaya? Um, mag-iisip ako ng paraan.
Best friend, kumuha ka din ng tela dun sa taas.
Sige.
Ba't kuha ng tela? Gagawin nila sa tela? Oh, parang may masamang balak na naman to ah. Parang nakain ko yung donut, parang nakaantok.
Takot eh.
Sabi ko rin, parang may mga nilagay mga to eh. Uh, uh, eh. Ito.
Buti na lang pogi ito.
Buti na lang po dito. Kung hindi pinatay natin yun, no?
Hindi, pati
Ay, ba't wala akong makita? Ba't ang itim ng paningin ko? Parang may nilagay na blindfold. Ay, ang dilim ng paningin ko. Uy, wala akong makita. Aray, aray, nauntog, nauntog, nauntog. Uy, ano ba yan? Tagal niyo yung blindfold sa mukha ko. Ay, ano ko naman? Kaya ko naman pala tang... Uy, anong gagawin niyo sa akin? Ay, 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 huwag kayo magsalabas ng sandata. Alam, huwag kayo maglabas ng sandata. Ano po talaga yung gusto niyo?
Ikaw.
Kung ah, meron kang kapalit, kita mo tong hawak ko?
Uh, um, eh, ano po ba gagawin?
Kita mo tong mga hawak namin?
Ano po ba gagawin? Takos na ako.
Hindi ka makakatakas!
Hala, paano ito buksan? Pa, ah, ay, ah, ah,
Ay! Na-stuck pa ako.
ah, buti na stuck pa siya. Ay, hala, paano ito buksan? Ah, no choice, tatalon tayo sa building. I-unlock mo, i-unlock mo. Ano tayo dito? Kailangan ko dito tumalon. Mm, hirap naman ito buksan. Eh, i-roommate.
Ha.
Ah, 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 vision.
Hi.
Ah, ay! Ush!
Ay! Diyos ko naman ah.
Sana ako.
Ah!
Ah, uy, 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 ah,
Ay! Pa ako. Ah! Ah!
ah, ah, sana nagustuhan niyo ang video guys. Nakita niyo na nawala akong mask, di ba? Yan, pogi yan. So, yan. Guys, bye-bye. So, next time.